Hello ulit guys, ah, isang mapagpalang araw ng linggo guys. Magandang umaga sa inyo guys. Uh, update ko po kayo sa aking uh, tanim na sitaw guys. Uh, kung makikita nyo po yung tanim kong sitaw guys, medyo tumatanda na po yung kanyang baging. Ayan. Ayan, kaya itong mga huli niyang bunga guys, oh, ito, pinahihinog ko na siya guys para sa susunod na ano, pagpupunla. Pampunla na po yan guys. Pinahihinog ko lang guys, siguro mga uh, one to two weeks hinog na po yan pangpunla. Isa guys, oh. Medyo matanda na po kasi yung ano guys, yung kanyang baging, oh, yung katawan ng sitaw. Kaya uh, kumbaga kukunti na lang siya mamunga. Kaya kailangan ng ano, uh, pampalit na pampunla. Ayan. Kaya ito, pinahihinog ko na po yung huling bunga niya guys. Ito. Ito yung siya malapit ng ano, matuyo. Ayan. Ayan siya guys, ito yung pinakapuno niya guys. Oh. Ayan. Ayan, siguro mga uh, tatlong linggo pa kailangan natin linisin yung balag niya para sa susunod na pagtatanim natin ng panibagong sitaw guys. Ayan. Yan po yung update ko sa inyo guys sa aking uh, sitaw. Papahinog na po tayo guys ng ano, para sa susunod na punla. Pinahinog na. Ayan. Uh, hanggang dito lang muna guys ang aking uh, video guys. Uh, salamat po sa panonood. At, uh, kung nagustuhan nyo pong video ko guys, uh, pakipindot na lang dyan yung likes button natin at saka bell all nyo rin po guys, subscribe na rin para ma-update ko po kayo, ma-update po kayo sa mga susunod ko pang i-upload na video guys. Yan, maraming salamat guys sa suporta at panonood ng aking video. Thank you.